Linisan natin yung mata mo ba? Tingnan ang mata mo. Muta. Ikaw ay tila sining sa museong nakaluluma. Hindi. Dumi ah. Kabila. Kabila. Oh, nahulog yung muta mo, girl. Ha? <laughs> Malinis ba? Malinis. Sakit? Hindi naman masakit yan. Ano lang. Saktan? Masakit ba? Hindi. Hindi masakit. Linis na agad. Tingnan tenga mo. Yung tenga pa ba? <laughs> Hindi ka nakikita sa video ay. Malinis na malinis si ate girl. Malinis naman sa kabila. Ito nakikita. Bait yan? Bait ng pusa na yan. Uy, uy, muta. Green eyes eh. No? Linis na agad. Tingnan ko nga. Ganda! Ganda! Green eyes pa siya. Diba? Ano? Tara kang baby. Oy. Baby yan. Baby yan. Uy.
Alis. Ito muna, video muna tayo saglit. O, tingnan mo, ang linis na ng mukha mo. Ganda. Ganda-ganda ng pusa na yan. Diba? Diba, harap. Takpan natin yung... Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi na, hindi, hindi po. Hindi po, hindi po. <laughs> Hindi, hindi. Ikaw ay tila sining sa museong makaluluma. Binibini kong gantong nakaluluma. I make it another chance. All my life. Yung bata ba ko? Sheesh. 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 Picture tayo, picture. Ha? Din, doon ka tumingin. Dito. Dito ka tumingin. Picture tayo. Ay, picture lang eh. Picture. Yan. Tingin ka dito, boy. Girl pala. Green eyes. <laughs> Green eyes yan. Oh, green eyes ka, girl. Ha? Bagyo-bagyo? <laughs> Bait. Bait, bait. Two. Ay, ganon, ganon. Ganda, ganda. Pag ganon. Lumalabas yung green eyes mo. Ano? Lumalabas ang green eyes mo. Ikaw ay tila sining sa museong di maluluma. Binibini kong ganito ang ako. Nanggigigil na naman ako sa pusa na to eh. Nanggigigil na naman ako eh.
<laughs> Ay. <laughs> Gigil yan? Nanggigigil ah. Nakakagigil ka kasi, be. Alam mo ba yon? Ha? Alam mo bang nakakagigil ka? Hmm? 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 Gusto mong lamutakin kita? Hmm? <laughs> Bagay tayo. Magkamukha tayo. Sinong maganda? Si Tamtam o si Faya? <laughs> Sinong maganda ba? Eh, tingnan mo, tingnan mo. Sinong maganda sa atin? Dali! Sinong maganda? Ako o ikaw? Sinong maganda? Dali, sabihin mo. Sinong maganda? Tumingin ka kasi ah. Tidi, tidi, tidi. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong ganito ang nakaluluma. Can I get you with another chance? All my life. Nakain ko yata yung balahibo mo. Picture. 1, 2, tingin ka sa video. 1, 2, click. Hmm? 1, 2. Tingin ka kasi sa video. Ah, parang napicturean ko. 1, 2. Dito. Ay, tumingin. <laughs> Ayaw mo na. Ayaw mo na. Ayaw na daw niya. Ganyan na lang tayo. Karga-karga na lang. Ibigay Kapag ako sakit. Kasi may bagyo na naman. Alam mo ba? May bagyo? Alam mo bang may bagyo ba? Hmm? Alam mo bang may bagyo? Ha? Alam mo ba? Di ka binigyan kanina ni Yoyo ng pagkain niya. Nilagyan ko ng pagkain yung kainan niyo, kinain niya lahat. Dinalhan ka ba niya? Dinalhan ka ba ng papa ni Yoyo? Alam mo.